Katong mga dili taga Davao, mga karatig probinsya, ug man mo sa Davao, diri mo sa tumoy sa Uyanguren kay kung ganahan mo mga og durian, daghan kay diri. Oh, mga kinarton, oh. Kinarton. Kinarton. Diri lugar na traffic ug kay sa tanan. Kuan ni sa Quezon Boulevard niya. Kanan tubo kana diha muna ang Uyanguren or Magsaysay or Magsaysay. Grabe oh. Traffic kay sa nga tanan. Karon moadto ko sa kuan, moadto ko sa kato ganing tulay gani nga gibuhat ug akong tanawon og nahuman na ba gyud. Pirmi lang yung traffic diri lugar ah. Taas kaayo ning mga stalls, mga tindahan nga namaligyag durian. Ning balik na ko, palit ko sa kabuok. Kauno na ako. Kauno na ako. Og lami ba gyud kayo. Taas kay ning traffic oh. Taas kay tanan nga traffic. Quezon Boulevard. Quezon Boulevard. Asa ra ba itong agianan padulong sa ano tulay oy nga nagsumpay sa Coastal Road? Asa ra ba to? Sus, ay man, PlayStation, di ta mo sulod, allergic ta na. <laughs> Di ta mo sulod kay allergic ta. Allergic ta diha. Oh, sugat ko kung ano. Pero di mo ko madlo kay nagkuan man ko nila, makita man ako sila. Ang kuyaw lang nagtalikod ko. Basta madumbol akong likod. Kini para asa ni ano ning bachelor oh. Asa ra ba to? Ah, di ara di ara. Santo Tomas eh, Santo Tomas. Eh, oh, ni sulod na ko. Sulod na ko. Kuya sa kaning ilang agianan rin, no? Mura sa kana ganing asiras gani. Padulong na ko ni sa tulay. Padulong na ko sa tulay. Ambot unsa na karon, murag hapit ang kabaha mahuman or taas pa kayong trabahoon.
Kini siya, daghan na siya mga Muslim diri. Kini Muslim. Pero lahi ang mga Muslim diri kay mahigalaon man kayo. Kay og si ano pa, si Duterte pa, ang mga Muslim tanan-tanan diri nga mga kuan diri, mga natibo or mga Muslim, kuan gyud iyang gihiusa gyud. Muna nga away-away-away diri lugar ah. Way away-away diri.